Ngayon mga bata, ay magbabasa tayo ng kwento. Gusto niyo ba yun?
Opo, teacher!
Okay. Ang babasahin nating kwento ngayon ay ang Mag-anak sa Parke ni Aprilyn F. Imayo. Ngayon mga bata, tingnan mo na si teacher at sasabay kayo sa pagbasa. Maliwanag ba yun?
Opo, teacher!
Okay. Yehey! Linggo na naman.
Yay! Linggo na naman!
Ang sigaw ni Rico.
Ang sigaw ni Rico.
Tuwing linggo,
Tuwing linggo,
pagkatapos ng misa,
pagkatapos ng misa,
ay namamasyal
ay namamasyal ang buong pamilya.
ang buong pamilya. At sa araw
At sa araw na iyon,
na iyon, sa parke sila
sa parke sila namamasyal.
namamasyal. Sa parke, masayang masaya si Mia.
Sa parke, masayang masaya si Mia.
Maraming bulaklak
Maraming bulaklak
at iba pang pananim.
at iba pang pananim.
Malawak ang
Malawak ang palaruan.
palaruan. Maraming tao
Maraming tao sa parke.
sa parke. Nanay, tatay,
Nanay, tatay,
maaari po ba
maaari po ba
akong pumaroon?
Ako pumaroon?
Sabay turo
Sabay turo
sa palaruan.
sa palaruan.
Sige anak,
Sige anak, basta mag-iingat ka at huwag kang lalayo.
basta mag-iingat ka at huwag kang lalayo. Tugon ni tatay.
Tugon ni tatay.
Sa kaniyang paglalakad,
Sa kanyang paglalakad,
may mga nakita
may mga nakita
siyang nakapaskil.
siyang nakapaskil.
Paalala,
Paalala,
itapon ang
itapon ang mga basura dito.
mga basura dito. Paghiwalayin
Paghiwalayin
ang nabubulok
ang nabubulok
at di nabubulok
at di nabubulok na basura.
na basura. Pangalawang paskil. Paalala,
Paalala, bawal
bawal mamitas ng mga
mamitas ng mga bulaklak.
bulaklak.
Babala.
Babala.
Bawal umakyat
Bawal umakyat sa puno.
sa puno. Delikado.
Delikado.
Pagbalik ni Mia
Pagbalik ni Mila
sa kaniya, kaniya
sa kanyang nanay at tatay.
nanay at tatay, Nanay, ano po ba ang
Nanay, ano po ba ang babala at paalala?
babala at paalala? Anak,
Anak,
ang babala ay mensahe
ang babala ay mensahe na dapat nating sundin o gawin para makaiwas tayo sa disgrasya.
na dapat nating sundin o gawin para makaiwas tayo sa disgrasya. Ang sagot ni Nanay.
Ang sagot ni Nanay.
Ang paalala naman
Ang paalala naman
ay mensahe
ay mensahe dapat
dapat nating gawin
dapat nating gawin
at sundin para
at sundin para mapanatili
mapanatili ang kaayusan
ang kaayusan
at kalinisan
at kalinisan
ng ating kapaligiran.
ng ating kapaligiran.
Ang sagot ni Tatay.
Ang sagot ni Tatay.
Ah, sige po, Nanay.
Ah, sige po, Nanay at Tatay.
Susundin ko po
Susundin ko po
lahat ng
lahat ng babala at paalala
babala at paalala na makikita ko
na makikita ko dito
dito at maglaro
at naglaro muli si Mila.
muli si Mila. Okay, bata, nagustuhan niyo ba ang ating kwento?
Oo, teacher.
Okay, ngayon, dahil nagbasa tayo ng kwento, ay may katanungan si teacher para sa inyo. Mga bata, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Yes, Carmen?
Teacher, si Rico, si Mila, si Nanay at si Tatay.
Mahusay, Carmen, dahil dyan ay may balon ka. Ano naman ang ginagawa nila sa parke, mga bata?
Teacher!
Yes?
Teacher! Namamasyal po sila, teacher!
Tama, Jennifer. Sila ay namamasyal. At ano naman ang Bilin ng kanilang tatay sa kanila bago sila ah, bago sila pumaroon sa palaruan? Yes, Amy?
Mag-ingat po sila papunta sa palaruan.
Tama. At ano naman ang nakita nilang nakapaksil? Yes?
Teacher, babala at paalala po.
Tama. Ito ay babala at paalala. Dahil dyan, kayo ay matututo tungkol sa babala at paalala at maaari ko bang tawagin si Teacher Marcus para para mag-continue ng ating lesson.
Ngayon mga bata, sa sinabi kanina, sa sinabi, ngayon mga bata, ang sinabi sa kwento kanina lamang ay ang mga mensahe na dapat natin sundin or gawin upang maiwasan natin, maiwasan natin ang disgrasya. At ang paalala naman ay mensahe na dapat nating sundin, tama, at gawin para sa kaayusan at kalinisan ng ating kapaligiran. Ngayon, ang tanong, ginagawa niyo ba ito mga bata?
Opo, teacher!
Galing, sa paanong paraan?
Teacher, sa pagsunod sa mga babala at paalala, teacher.
Yes, yes. Magaling, ano pa? Wala na? Ah, Jennifer?
Teacher, sa pamamagitan po kapag may, pag may nakita kayong mga mga basura sa daan, teacher, pupulutin niyo na lang po, teacher, kahit na walang mga mga babala, teacher.
Galing, mahusay. Ngayon, magbigay naman kayo ng halimbawa ng paalala na nakikita nyo sa ating mga establishment. Yes, yes.
Bawal magtapon ng basura, teacher.
Magaling, bawal magtapon ng basura kung saan-saan. Ano pa ba? Yama?
Bawal tumawid.
Ano po?
Bawal tumawid.
Bawal to, ah, yes. Bawal tumawid. Magaling, para walang maaksidente. Athena?
Bawal magsigarilyo, teacher.
Magaling, para walang magkakasakit sa baga. Ano pa? Jennifer?
Sa ano, teacher, sa canteen, teacher, yung paalala po, teacher, na clean kasi po, teacher, gawin niyo, teacher, para hindi magkalat ng basura.
Magaling, para hindi magkalat ng mga basura. Okay, Nicole?
Bawal umihi dito.
Po?
Bawal umihi sa mga public places,
Magaling, para hindi maalinsangan ang amoy sa kapaligiran natin.
Mga
kasi mabaho.
Ngayon, magbigay naman ng isang uh, mga halimbawa tungkol sa babala na makikita niyo sa ating kapaligiran at sarili niyo. Yama?
Babala, may aso.
Oh. Ano po?
Babala, may aso.
Opo, para hindi tayo makagat. Ano pa?
Opo.
Um, Eddie?
Babala, nakakadu nakakadulas po ang
Magaling, para walang madulas.
Madulas.
Okay. Jennifer?
Teacher, baba, babala, teacher, kapag nadaan kayo sa construction site, teacher, baka mahulog yung mga
Okay, dapat dumaan tayo sa tamang daanan. Nicole?
Babala, bawal po magnakaw dito kasi may C C T V.
Galing. Ngayon, may gagawin tayo isang aktibidad. Kailangan ko ng dalawang representante kada grupo. Para ngayon, babasahin natin ang panuto. Piliin at bilugan.
Piliin at bilugan.
Ang tamang sagot.
Ang tamang sagot.
Kung nagpapahiwatig ito.
Kung nagpapahiwatig ito.
Na babala o paalala.
Na babala o paalala.
Ngayon, ang pangkat isa nasa ng dalawang representante. Ang pangkat dalawa.
Ngayon, kailangan pa namin ng isang pangkat isa tapos ang pangkat dalawa. Pangkat isa, isa lang.
Kanina. Ngayon, tapos na natin sagutin ang aktibidad natin. Tingnan natin kung tamang sagot ng pangkat isa. Bawal tumawid, may namatay na dito. Paalala bang sagot?
Babala. Babala.
Babala. Number two, maghugas ng kamay bago kumain. Paalala?
Paalala.
Tama. Number three, delikado, madulas na sahig. Babala?
Opo.
Tama. At panghuli, magbalik ng aklat sa itinakdang araw. Paalala?
Opo.
Okay. Ngayon, sa tingin niyo mga bata, anong pamagat ng ating tinalakay ngayon?
Teacher, tungkol sa mga
Teacher po, tungkol po sa babala, mga babala.
Jennifer?
Teacher, sa tingin ko po tungkol sa mga babala at paalala sa kapaligiran.
Galing. Ang pamagat natin ngayon araw ay pagsabi ng mensaheng nais ipabatid na nabasang babala o paalala. Ngayon, bumuo kayo ng isang buong papel at sagutin ang pagtataya natin ngayon. Babasahin ni teacher ang panuto. Basahin ang bawat pangungusap, isulat kung tama kung tama, at mali kung mali ang sinasabi. Magbibigay lamang ako ng sampung minuto para sagutin niyo. Tapos na mga bata? Ngayon, ipasa niyo ang mga papel nyo sa harapan at sa gitna, papunta sa harapan. Dito na bang lahat?
Assignment.
Ngayon, kumuha kayo ng inyong kwaderno at isulat ang takdang aralin. Babasahin ni teacher ang panuto. Isulat sa inyong kwaderno kung ito ay babala o paalala. Liwanag? Ngayon, nabas- ngayon, bibilangin natin ang mga nalikom na puntos ng bawat grupo. Pambansa,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo.
apat, dalawa,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima.
Tingin nyo, sino ang nanalo?
Pangkat dalawa!
Ah, magaling. Ngayon mga bata, magsi tayong lahat.
Teacher, thank you.
Paalam na mga bata.
Paalam na po, teacher!